Labaw ba tayo sa aswang?
Oh, ayan mga ka-explore, no. Patuloy kami sa paghahanap kay Manang. Kasi narinig namin yung boses niya kanina. So, hindi na natin to palalagpasin. Nandito si Manang sa area. So, nandun yung mga kasama ko.
Dinali yung isa, nilagyan ko ng
Bro, alerto kayo bro ha. Nandito si Manang bro.
namin yung mga
Narinig ko yung boses niya kanina.
kaya ano, nagmadali ako kanina pumapunta dito. So bago po kami umalis, yung aswang ilagay yung kanina, nilagyan ko
So, ngayong gabi, dalawang wakwak yung nadali namin. Pero hindi namin yung tinapos mga ka-explore kasi
ano,
nakakaawa kasi.
kami agad no. Kung mahuli namin si Manang.
So, tinulungan namin yun. Tutulungan namin.
Dalawa.
So, ngayon si Manang.
Abangan natin yung mga
Si Manang yung punteriya namin ngayon dahil narinig namin yung boses niya kanina. Paniguradong nandito siya sa area na to.
tanungin natin kung ano, kung bakit sila pumapasok sa mga ganyan
Natin sa atin dyan, nandyan pa rin sa atin. So alam ko po na marami pong nahinto po.
na bakit nangyayari sa kanila yan.
So ito ngayon kulang lang po talaga kami ng isa.
Kasi kapag ganyan, hindi na alam kung ano po talaga yung
Ulitin kasi hindi rin kami ng trabaho mga idol. Construction worker. So,
hindi ko na alam kung ano po talaga.
pagod talaga.
So, pasensya na kay mga explore, no. Hindi ako palagi nag-i-intro sa vlog ko dahil
Sana po.
sa tingin ko kasi
Bawi natin ito mga tao.
boring yung video kapag ganun.
Dito ako sa kanya.
So, yes, shout out ko na lang po lahat ng nanonood sa akin at nagko-comment kapag bakante ako at makapag-live tayo. So, para kasing
So, ang
walang kabuluhan yung nandito tayo sa mismong area, critical na area, tapos chill-chill lang tayong nagsha-shout out. Para sa akin lang po yun, pero kapag mayroon tayong time makapag-live, babatiin ko kayo lahat ng nag-comment. So, yung focus natin talaga ay
At saka may comment sa
kay Manang o sa mga wakwak na nandito sa paligid. Alerto kayo dyan sa likuran bro ha.
Andun sa smoke.
Doon sila Smoke. Bro Smoke, huwag kang mag-isa. Baka madali ka dyan ba? Hindi ka namin matingnan. Huwag kang lalayo masyado.
Ito mga idol, no, tingnan po natin ito. Itong na to kapag bubunga to, isang ito kapag maharbis. Ano? Pumipog ka naman. Ito, makapag.
Mangkit mga idol.
Gapaw.
Katol dito, no? Dapo kayo? Grabe sa aswang mga idol. So safety yan, mga kayo mag-alala. Safety yan.
Ito
Dalhin namin yung pag-work. No?
Kunin kita nito. Putol jud kayo.
Kasi tanungin natin yan. Kasi kung ngayon natin tatanungin, maubusan tayo ng oras. Na malapit na mag alas 12. Si Mang Kiting, duty pa to pa doon.
May tao ba dito? May tao ba dito?
Biglang lumakas yung hangin mga idol. Nakita niya ba? Umuuyog-uyog yung mga dahon sa paligid. Oh.
Ano yun, bro?
Oh, umuyog-uyog yung dahon sa paligid. Oh. Lumakas yung hangin. Oh. Yan.
May tao ba dito?
Pero isang puno. Ha? Isang puno lang. Kaya oh, sa kabila, hindi man oh. Wala man oh.
Wala.
So, ingat tayo dito mga idol.
Ano? Ano may babala yata?
Wala oh, lumakas oh. Oh.
Oh, ayan.
Ano yun bro?
Wala man diyang umuuyog-uyog.
Ibon yun?
Ibon.
Di ba yun wakwak bro?
Hindi. Ibon yan.
Ibang ibon yun? Meron pang ano bro, tamsi bro. Ayun oh.
Okay bro, no, pag magano ba?
Tamsi.
Pagtungkungan ng durian ba, mag-vlog tayo sa ilalim ng durianan?
Mamukbang.
Oo, sigurado may kuwak. Nakakako si Mang Kiting mo, umuutot na. Ang oh. Wala pa tayong bilbil. Mahilis pa yung bilbil.
Para may nakikita ko dito ha.
Mayroon pang panyawan. Ha? Mayroon panyawan.
Paniyawan.
Lah!
Sana?
Ano yun?
Sana?
Manda kaya bro, nandito si Manang.
Ha? Sino manang?
Manang? Manang! Ipapakita ulit si Manang.
Pero hindi to totoong babae bro.
Ha?
Ha?
Nagpapanggap lang to.
Ano yan? Aswang or ano yan?
Ah, kasi na bro, nakakatakot yan bro.
Wakwak yan.
Ha?
Wakwak yan.
Wala. Nakikita nyo na to?
Manang, yung damit mo ha.
Bakit pala?
Bagong laba, puting-puti.
Ano kayang ginagamit ng sabon dyan?
Parang madre.
Yung nakaraan na kita namin siya, naglalaba siya sa ilog.
Bro. Manang, saan ka punta, Manang? Bakit ngayon ka lang nagpapakita?
Bro, baka sasagot. Ngayon lang din kayo pumupunta.
Oh, yan oh.
Mga idol.
Bakit na palagi siya dito magpapakita?
Naalala ko yung nurse na ano ba? Na-encounter namin noon.
Bakit palagi siyang magpapakita? Dito.
Tapos ang daming patyukan dito.
Manang.
May ano siya?
Nagpapakyut si Manang bro.
Sabi mo bro.
Ha?
Nagpapakyut.
Sino kaya yung ano niya?
Hala bro. Humarap sa'yo bro. Nagpapakyut sa'yo bro.
May bahay siguro ng patyukan dito ah.
Parang napakawala ni Manang ng ano, putyukan.
Gaman bro, gamanan to si Manang bro.
Dumadami yung putyukan. Ha?
Ha?
Daming patyukan mga idol sa paligid talaga.
Bro, grabe naman to.
Wow.
Wow! Ngayon!
May kasama yata.
Pinood ko po yung lights kasi daming patyukan talaga.
Manang.
Hindi lang 10.
Manang.
So wag yan bro. Hoy! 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 Bantay bro!
Ang lakas!
Bantay bro! Mistake na pala ito oh. Ang daming bro, patyukan.
Maldita, suplada.
Okay, okay. Kanan. Ako'y!
Parang madre.
Lapitan ko nga ito bro. Manang? Manang ba ito? Manong? Pwede bang makausap ka sandali? May gusto na ako itanong sa'yo. Manang. Pwede bang makausap ka?
Manang. Saan ka ba galing, Manang?
Lalapit kami sa inyo.
May kapangyarihan. Sige.
Suga ani, oy. Para na, lakadagana sa patyukan ani bro. Eh.
Dumarami yung putyukan. Ayun, naglilipara na.
Ito yung pakawala ni Manang.
Daming patyukan oh.
Pakawala siguro to ni Manang.
Habang sumusunod kami sa kanya mga idol.
Ang dami.
Yan o.
Dami putyukan dito.
Grabe. Oh, wala na.
Dumarami yung putyukan talaga.
Ano ba ito? Susunod tayo?
Andyan sa malunggay.
Ayun o.
Bagal na yan. Oh, dagana na oy. Oh.
Si Manang, natakas si Manang.
Sige, sige. Ano, grabe ang dami oh.
Paano hindi yan tatakas? Parang pinapasunod lang tayo.
Kaya nga.
Bro, ikaw na mauna bro.
Ano, sundan natin?
Dapat pinapasunod lang tayo ni Manang.
Huwag yan, ang daming mais, mais. Bro, ang daming mais bro.
Ha?
Ha?
Mais.
Saan?
May mais yan.
May maisan? May pugas ba?
May pugas.
May pugas?
Galing sa unasan.
Manang, saan ka papunta, Manang?
Bro, sundan natin bro.
May pugas
Dito rin niya siya nakikita na.
Saan ba papunta si Manang?
Ang dami pang pinapakawala ng mga patyukan. Mabubuyog. Sundan lang talaga natin.
Marami talaga yung putyukan, bro.
Ay siya, mga idol ah. Napaatras ako.
Manang, saan ka punta, Manang?
Ano yung parang bakod dyan, bro?
Parang ito, parang gulay yan.
Ha?
Gulay.
Ano ba yan?
Kubo dito bro. Bahay.
Tago na.
Ano ba yung box na yan? Simento yan, di ba?
Minto.
Ano yun?
Bro, ang daming liliguan, bro.
Parang sa'yo mga idol, ang daming kasyukan.
Putyukan, dumarami yung putyukan. Bro, Smoke, mag-ingat ka.
Dito lang muna tayo kasi delikado kapag sumusunod tayo.
Wow, nawala dito bro.
Ha?
Ang daming bubuyog o patsukan.
Nawala dito.
Ano yan?
Dahil po kay Manang, sobrang lakas po ang kapangyarihan ni Manang. Ah! Ano yan meron dyan bro sa loob?
Ha?
Ano meron dyan?
Ewan ko.
Tingnan.
Nandito siya, lumabas siya. Saan ba ito papunta to? Ang dami na ng putyukan bro, dumadami na talaga oh.
Oh, madami na patsukan. Oh my God, anong nangyari to?
Nakita niyo bro?
Nandyan lang sa ano, box.
Ha?
Dito lang sa box.
Wala dun eh. Hoy! In. Oh, wala na yun. Bro, nandito lang bro. Bantay na bro. Basta ihulog ka sa mga bro.
Saan si Smoke? Smoke, nasaan ka Smoke?
Baka iuulog ka dyan sa ano, sa butas. Baka yan ang binabantayan niya.
May butas dyan?
Ha?
Mag-ingat kayo ha, baka itulak kayo dyan sa butas.
Malalim.
Nawala si Manang doon bro.
Ha?
Nawala si Manang doon.
No.
Ha?
Dito sa harap?
Nandito lang pala oh. Agay.
Oh, andito lang pala oh.
Kita uy.
Ha, hindi tumatalab. Oh,
Hoy.
Lah, agay.
napakalakas.
Kaya mga ako eh.
Ha?
Daming mga gat dito.
What?
Ang lakas mo.
Oh, oh, oh. Oh, hoy. Sige, sige, lapit.
Parang baliwala lang sa kanya oh.
Sige, lapit.
Ah, daghanan naman ani, usa naman eh.
Wala, napakalakas niya.
Hindi naman ako
Kung hindi tutulong si kaibigan ito, hindi ito madadali. Napakalakas talaga ni Manang.
Apat tayo, pero hindi tayo makakaya ni Manang.
Okay.
nakagat na ako.
Bakit kaya siya umikot dun sa may box, no?
Kaya nga, bro,
May butas dun sa loob.
Ano bang nandun?
may butas rin bro.
Ha?
May butas.
May butas?
Oo.
Sinilip niyo yung butas?
Oo.
Ano nakita niyo?
May hagdanan.
Talaga?
Baka laglag siya galing doon.
Di kaya may tunnel dyan sa loob?
Oo.
Di ba kasi yung tagabantay? Ano kaya yun?
Manang, ano bang nandun, Manang?
Pwede bang pasukin yun bro?
Ayaw magsilta si Manang.
Sobrang haba bro.
Ha?
Sobrang haba ang ano.
Kayang pasukin ng tao?
Kaya.
Oo. May ano pa nga doon, may lubid pa.
May hagdanan.
May
Oo.
Manang!
kasama ka dito, Manang?
Bakit siya parang bumabalik pag
Manang!
nagsalita ka na ano, pasukin natin?
Uy. Manang, papasukin namin yun, Manang.
Ano bang iniiwan mo doon?
Ano bang mayroon doon?
Baka marami sila doon.
Ano, pasukin namin yun.
Kapag may lubid, marami sila.
Pasukin namin yung butas na yun. Ano bang mayroon doon?
Ingat kayo mga bro. Ang daming... Ah! Huh! Grabe, pakawala talaga niya na, no? Yeah!
Ang lakas niya bro.
Butas. Kung okay yung magpiyansa.
Wala, bumalik na naman siya doon, no? Ang pinagtataka ko, bakit ang daming patyukan? Dito siya padulong, bay.
Bumalik.
Ang lisod na makita na ito na
Bro, subukan mo siyang sakalin bro. Hawakan mo yung liig bro.
yung ano ba? Yung doon talaga bababa siya sa ano ba?
Tapos titingalin natin.
Kung bababa siya sa may butas.
Ah, ang dami talagang putyukan bro.
Baka makagat ako, bro.
Ha?
Grabe sa butas yun, napakalalim, no?
Ang daming tsukan.
Ano kayang meron dyan sa butas na yan?
Tapos may tab, bagyod.
Oo. Ingat ka bro. Huwag kang magkumpiyansa bro.
Ako naghapahap ako na. Mag-ingat talaga ako sa patyukan din. Kasi parang pakawalan niya eh.
Sanib na yan.
Kung wala siguro tayong mga dalan na ano dito, ilipat na tayo dito. Buti na lang meron tayong ano din. Depensa din kaya.
Saan? Saan?
Hoppa! Lala, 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 ano yun nasa ulo niya? Ah! Ano yun nasa ulo niya mga idol? Bro! Oh, wow!
Ito butas oh.
Ah! Ah!
Napakalalim.
Ah! Binabaliwala yung aswang natin. Bro, may tumutungtong sa kanyang ulo bro. Pero naglatay-latay oh.
Ha?
May tumutungtong sa ulo niya. Naglatay-latay.
Baka ano yan eh.
Ha?
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Pero bro? Okay, okay. Ah!
Oh, yan mga ka-explore, kung nagtataka kayo bakit hindi namin mahuhuli. Hindi talaga mahuhuli ito mga ka-explore. Inaantay ko rin na dumating yung kaibigan natin pero hindi pa siguro ito yung tamang pagkakataon para mahuli ito.
Yung mga idol.
So, napakalakas niya bro. Napakalakas.
Ano ko muna yung Okay, cover ko. Saan siya papunta?
Yan o.
Subukan natin itali siya ba? Pero malayo na siya eh. Baka pinasunod lang tayo. Wala, okay.
Bro, baka naglaruan lang tayo ni Manang bro.
Ang daming patsukan na talaga mga kadol. So,
Paano ba nagkaganon si Manang? Bakit sobrang lakas niya?
Kaya nga.
Hindi natin siya madali talaga.
Ano gawin natin, bro? Punta natin, bro. Punta natin?
Yan o, malayo na bro.
Ha?
Malayo na. Malayo na si Manang.
Oh, grabe yung patsukan. Pati naghana mga idol. Tingnan.
Ang daming mga alagad niya bro.
Oh. Oh, dito kami nahihirapan talaga mga idol.
Ang daming mga alagad niya.
Kasi ang dami talagang patsukan dito. Kanina yung mga aswang yung nasubukan natin. Nasa mga 3 piraso lang yata yan. Pero ngayon, mahigit na 10. Grabe. Ang laki talaga ng pag-ibig mga idol.
Ang daming alagad ni Manang.
Ang dami na ng putyukan.
Kaya.
So anong gawin natin? Iwan lang natin yun? Ha?
Hindi tayo sumunod. Hindi makaya bro.
Nawala na oh. Nawala na eh oh.
Wala pang ano, patyukan. Hala. Nawala si Manang, nawala pang patyukan bro.
kaya nga.
Ayun mga idol. Nawala si Manang. Nawala din yung mga patsukan dito sa paligid oh.
Patyukan.
Oh. So ano gawin natin? Uwi tayo? Ala, bumalik?
Papunta si Manang doon. Papunta si Manang dito bro.
Ha?
Papunta si Manang dito. Andito na ang mga alagad niyang mga patyukan.
Babalik siya?
Oo.
Bumalik siya?
Oo.
No, bumalik na naman oh. Marami na naman yung patsukan oh. Adjust nga ako ng light. Narao? Hmm? Duol gyapon ba? Mga idol, ito yung ang daming patsukan. Ang sakit pa naman ito maka...
Kaibigang Ibata, nasaan ka na? Sana dumating ka
Sige,
para mahuli namin si Manang.
hanggang dito na mga ito, kasi parang umaatake sa amin talaga
Kaibigan, nasaan ka kaibigan?
yung manang mga idol. So kita-kita na po tayo. At susunod natin mga upload ng mga video.